Chad Kinis pumalag sa mga bumabatikos kay MC dahil tamad at walang pangarap. Ipinagtanggol ng komedyanteng si Chad Kinis ang kanyang kaibigan at kasamahan sa Beks Battalion at It's Showtime host na si MC Calaquian matapos siyang ikumpara kay Lassy Marquez at tawaging tamad at walang pangarap. Ibinahagi ni Chad ang isang screenshot ng komento ng isang basher laban kay MC, kung saan sinabi ng netizen na mas bet niya si Lassy dahil mayroon na itong naipundar, samantalang si MC ay tamad at walang pangarap sa buhay. Sa kanyang post, ipinaliwanag ni Chad na hindi porket hindi nakikita sa vlog ang mga bagay na ginagawa ng isang tao, ay wala nang naipundar ito. Tinutulan niya ang paratang ng basher at binanggit na baka magulat ang nasabing netizen kung sino sa kanilang tatlo nina MC at Lassy ang pinakamayaman. Giit ni Chad, tama lang na may mga tao na may paborito sa kanilang tatlo, pero hindi ito nangangahulugang may karapatan na silang husgahan ang iba. Ayon sa